Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tuturuan ko kayo makabuo ng sarili ninyong English sentence sa madaling pamaraan. Bali yung gagawin po nating English sentence ngayon ay magbibigay po tayo ng permiso. Halimbawa po, maaari mo nang buksan ang pintuan. Para ma-English po natin yan, gagamitin po natin itong ating pattern ngayon, okay? Ito pong maaari mo nang pag in-English nyo ay you may. Samantala yung buksan, open, tapos yung ang pintuan, the door. Pag pinagsama-sama natin yung mga English na salita, ito po yung resulta. You may open the door. Yan na po yung English sa maaari mo nang buksan ang pintuan, kung saan ay nakapagbigay po tayo ng permiso dun sa ating kausap na tao. Okay? Isa pa pong halimbawa, maaari mo nang patayin ang ilaw. Pag in-English nyo yan, gamit itong ating pattern, yung maaari mo nang sa English ay you may. Yung patayin, turn off, tapos yung ang ilaw, the light. You may turn off the light. Maaari mo nang patayin ang ilaw. Ngayon po, nakakabuo po tayo ng ganyang klaseng English sentence sa tulong po ng salitang may. Ang may po kasi ay maaari po natin gamitin para makapagbigay po tayo ng permiso. Tapos po ang may pag tinagalog ay maaari. Okay? At tatandaan nyo, yung verb po na ipangpapareha nyo sa may, pag sinabi kong verb, yun po yung action na kung saan ay gagawin ng ating kausap, na binibigyan natin ng permiso na gawin ng ating kausap. At ito po yun, yung buksan, yung mag-umpisa, um, maupo, umalis. Ito pong mga verb natin na ito, dapat po pag in-English nyo ay naka-original na spelling. Okay po? Bali po, itong nakikita nyo mga, mga verbs natin na open, itong turn, itong begin, be, go, take, enter, get, use. Yan po ay mga naka-original na spelling. Okay? So, ang ibig lang sabihin, ang original na spelling para sa buksan, pag in English ay itong open, itong O P E N. Hindi po yung may S sa dulo, hindi yung may E D sa dulo. Yun ang ibig kong sabihin. Okay po? So, makikitanda na lang po. Pag yung verb po natin ay ipaparehas po natin sa modal verb na may, kasi ito pong may ay, ay, ay ang tawag po ay modal verb, okay? Pag ipaparehas nyo sa may, dapat po naka-original ang spelling pag in-English nyo. Okay po? Tapos po, makikipansin, yung Tagalog na mensahe po natin, ang nauuna ay maaari.
Diba? Pero pag in-English nyo na po yan, dapat yung maaari ay nasa pangalawang posisyon po. Kaya kung mapapansin nyo, yung maaari ay nandito sa pangalawang posisyon sa ating English sentence. Nauna pa yung yung mo, na kapag in English ay yung you. Okay po? At saka ito pong you may, maaari po natin itagalog bilang maaari mo nang o kaya maaari ka nang. Okay po? Okay, isa pa pong halimbawa, maaari mo nang gamitin ang aking kotse. Pag ang pinagbasihan nyo ay itong ating pattern, ito po yung magiging resulta. You may use my car para sa maaari mo nang gamitin ang aking kotse. Okay, nakapagbigay po muli tayo ng permiso sa ating kausap na maaari niya nang gamitin yung kotse ko. Okay? So sana makikipractice po itong ating leksyon ngayon kasi gamit na gamit po ito. At saka inilagay ko na po dito yung mga verbs na kalimitan po ginagamit na kasama ng may sa pagbibigay permiso. Okay po?